Magandang araw mga kalapatid. Ito na yung mga tukod natin na wild dove. Nakikiagaw na sila ng pagkain, oh, yan oh. Dami na nila. Bali sampu yung nandito ngayon mga kalapatid. Maganda pa naman nila. Hindi na yan aalis dito mga kalapatid sa ating barko. Hmm. Kasi kumain na sila eh. Dami nila oh. Maganda, brown na brown. Medyo mailap nga lang talaga sila mga kalapatid. Oh, nagliliparan na yung iba. Naririnig lang yung boses natin, nagliliparan na. Mahina na yung boses natin. Dito pa tayo sa loob ng container niyan mga kalapatid. Silip lang tayo sa siwang ng pintuan natin. Hmm. Pero at least uh, bumaba na sila at kumain. Mga ilang araw yan mga kalapatid, mabait na yan. Kakain na yan ng ano. Hindi na yan sila aalis. Pag tinawag natin yan, bababa na yan at kakain. Sa ngayon, medyo mailap pa talaga sila eh. Oh, gusto-gusto nila. Yan, dyan, dyan yung tubig natin eh. Hmm. Baka ito yung ginamot natin eh, no? Naghihingal-hingal na yan, no? Naalala nyo yung nakaraan na naghingal-hingal. Brown na brown yung mukha nun eh. Yun, oh, yun, yun. Sabi niya siguro, doon tayo sa may malaking barko. Kasi may mabait doon, ginamot ako. Doon tayo titira sa kanila, huwag tayo dito sa disyerto. Kasi dito sa disyerto eh maraming nanghabol. May mga falcon, may nang airgun. Doon tayo sa barko, mabait yung tao doon. Papakainin lang tayo, gagamutin pa tayo, bigyan pa tayong tubig. Diba, relax. <laughs> Relax na relax. Pero natutuwa talaga ako. Sampu yan sila dito eh. Nabilang ko doon sa ibabaw. Sampu sila. Yung iba nagliparan na eh. Pero at least may tagasaid na tayo ng pagkain ng ating kalapati. <laughs> Mamaya titingnan ko pa yan dyan sa patukaan na yan kung ano yung madalas nilang masarap na pagkain para sa kanila. Kasi naglagay din ako ng bigas dyan eh. May bigas, may flyer mix, at mayroong dal.
Ayan. Mamaya, pupuntahan natin doon. Kung ano yung natira na hindi nila kinakain, huwag na natin dadamihan. Masasayang lang kasi. Ayun lang mga kalapatid. Uh, na, nakakarinig sila. <laughs> Ayun lang. Thank you, thank you. Update ko kayo sa mga ilang araw mga kalapatid. Bye bye. God bless. Please follow, like, and share mga kalapatid. And subscribe ang ating YouTube channel, Anthony Mix Vlog din mga kalapatid. Yun lang. Bye bye.